Ano ang masasabi mo sa pag-post ni President Marcos tungkol sa EDSA Rebuild?
EDSA, ang daan na pansamantalang tumigil. Alam mo yung pakiramdam na sa sobrang dami ng nangyayari sa paligid mo, gusto mo na lang huminto, huminga, mag-isip, magtanong, tama pa ba ang direksyong tinatahak ko? Ganyan ang ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos nitong linggo. Huminto, hindi sa pag-asa, hindi sa pamumulitika, kundi sa pagsasaalang-alang, ang tila walang katapusang kalye na araw-araw nating minumura pero di rin natin maiwan. Plano sanang isaayos, buong buo, dalawang taon, pero kapalit, dalawang taon din ng trapik, abala, hirap. Kaya't, ayon sa Pangulo, pause muna. Hanapin daw ang mas mabilis, mas mabisa, mas maawain sa mga taong araw-araw ay dumadaan dito. Bihira ang ganitong desisyon sa gobyerno, ang hindi basta-basta itulak ang plano dahil lang naka-schedule. Kundi tanungin, sino ba talaga ang makikinabang? At gaano karami ang magsasakripisyo? Hindi lang ito kwento ng kalsada. Ito ay kwento ng pamumuno, kwento ng lungsod, kwento nating lahat. Tanong ko sa iyo ngayon, kaibigan, ilang beses ka na ring nagpatuloy kahit alam mong kailangan mo munang huminto? Kailan mo huling inisip kung may mas magandang paraan sa ginagawa mo? Baka tulad ng EDSA, kailangan mo lang din ng isang buwan para mapabilis ang buong proseso ng buhay mo. Minsan, ang pag-unlad ay hindi lang nasa galaw. Nasa mga sandaling huminto tayo, mag-isip, magbago, magsimula ulit ng mas magaling. Ito po ang inyong kaibigan at ito ang Tinig ng Lungsod hanggang sa susunod nating paglalakbay.